Ngayon ay ginugunita natin si Papa San Gregorio Magno. Tinawag siyang Magno o Dakila hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil sa kababaang loob, malasakit sa kapwa, at katapatan sa paglilingkod sa Diyos at sa simbahan. Si San Gregorio Magno ay isinilang sa isang mayamang pamilya sa Roma, ngunit pinili niyang talikuran ang marangyang pamumuhay upang ialay ang sarili sa Diyos. Bilang Santo Papa, siya ay naging isang tunay na pastol. Inayos niya ang simbahan, pinatatag ang pananampalataya ng mga Kristiyano sa gitna ng kaguluhan at kahirapan ng kanyang panahon, at inalagaan ang mga mahihirap at mga may sakit. Pinaunlad niya ang liturhiya ng simbahan, binigyang halaga ang banal na misa at mga awit ng simbahan. Kaya meron tayong tinatawag ngayon na Gregorian chant na mula sa kanyang impluwensya. Ang kanyang buhay ay aral para sa ating lahat na ang tunay na kadakilaan ay nakikita palagi sa kababaang loob na maglingkod. Hindi mahalaga ang posisyon o titulo. Ang mahalaga ay kung paano natin ginagamit ang ating buhay para mahalin ang Diyos at ang kapwa. Nawa sa pamamagitan ni Papa San Gregorio Magno, matuto tayong magpakumbaba, tapat at tunay sa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. At tulad niya, sikapin nating ialay ang ating buhay bilang tunay na alipin ng mga alipin ng Diyos. Papa San Gregorio Magno, ipanalangin mo kami.